Babaero, pangit-pangit mo, babaero.
Hindi lang tayo nag-away. Araw-araw na lang. Hindi ko na kaya. At saka, ngayon ko lang sasabihin sa'yo na marami kayo sa buhay ko. Totoo, sinasabi ko. Pero, sinasabi ko yan sa'yo para kailangan yan itong gawin to. Mahirap man para sa akin pero kakayanin. Totoo sinasabi ko. Meron akong mga babae. Apat na kayo sa buhay ko.
Nice.
Babaero, pangit-pangit mo, babaero ka? Kapal ng mukha mo? Kung baka pambabae ka? Ano ka, Coco Martin?
Babaero ako pero hindi ko kayang itago sa'yo. Kasi mahal kita pero hindi ko na... Ako na lang lalayo sa'yo. Dito ka lang. Dito ka lang sa bahay. Ako na lalayo.
Later.
At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapata.
One hour later.
Bakit hinahabol mo ako? Anong kailangan mo sa akin? Sabihin mo. Sabihin mo lahat.
Ayaw mo ba talaga sa akin?
Mahal naman kita. Pero, ang laking kasalanan ko sa'yo eh. Marami naman akong babae. Tatanggapin mo pa ba ako?
Di ka pa kumakatok, welcome ka na.
What?
Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Hinahabol kong bawat mong tingin, ngunit ito.
Mahal naman kita. Parang pagmamahal ng kapatid ko.
Nice.
Gusto ko, mas higit pa dun.
Are you remember sa ginawa nato gabi-gabi, no? Ang saya-saya natin. Gabi-gabi. Pinatabihan mo ako. At hinag kita. Tapos, hinubaran kita. Ang sarap, no? Sa pakiramdam.
Oo, sobra.
Bakit hindi ka nagsasabi?
Eh bakit? Nagsasalita ba yung Junjun mo?
Oh, isubo mo na. <laughs>